Karpintero, si Darling, guys. Ano yan? Ilang pako yan?
Okay.
Okay na? Wow, finish na, mga guys. Ang ginawa ng darling ko. Ayan. Ito yung higaan namin, mga guys. So, bigay lang po ito sa amin. Yan o, inayos lang po ng asawa ko kasi nga sira yung dito niya. Ayan, mga guys, oh. Oh, di ba? Mayroon na kaming higaan. Kutson na lang ang kulang, mga guys. Thank you for watching. Bye!